Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong article sa Rappler. Nako. Tungkol ito kay Congressman Richard Gomez sa Leyte, ano? Di ba bago lang na, ano ba 'yon? Pinasaringan niya si Mayor Magalong yung akusasyon na may mga congressman na gumagawa ng kalokohan sa flood control project. Ito na ngayon. Nasasangkot na itong Congressman Gomez na ito sa palpak na <laughs> flood control project na fact check. Ito, title: Leyte Mayor links Richard Gomez to damage flood control project. <laughs> Binatikos siya ng isang mayor sa Leyte. <laughs> Palpak. Ito. <laughs> Dali ah. Ito na, basahin ko ah. A mayor has criticized Leyte 4th District Representative Richard Gomez for lack of support amid heavy flooding in their district after a flood control structure linked to the congressman collapse on Monday evening, August 25. Oh, bago lang. <laughs> Ay, nako. Oh. Like our neighboring towns in the 4th District, we face constant flooding, threatening our homes and our livelihoods. Despite limited support from our district representative, si Gomez, we continue to persevere through discipline and reliance. Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy said in a social media post. So, bayan ng Matag-ob, Mayor Bernie Tacoy. Salamat, <laughs> Mayor Tacoy, at nag-post kayo para malaman namin. Meron palang kinakasangkutan <laughs> si Richard Gomez na palpak na flood control <laughs> project. Okay, initial report from the Matag-ob Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office said portions of Barangay Riverside flood control structure caved in. Caved in, na nagiba after heavy rainfall and flooding. Ito na, fact check. Parang Katrina, yung SONA ng Pangulo <laughs> last year na fact check.
Kaya, ito. In a Facebook live stream on Tuesday, August 26, Takoy said the flood control structure was linked to Gomez. Pinondohan. <laughs> Ito ang post ng mayor. Kining proyekto ha, Bisaya ito, kailangan itagalog ko mamaya. Kining proyekto ha, wala gyud gani mi mahibaw-an ni ani. Hindi daw nila alam ang project na ito. Ang amo lang nakit-an nga nag-groundbreaking na lang during election period ang atong Congressman Richard Gomez kauban iyahang Matag-ob Development Team. So bago mag-eleksyon noong Mayo, bigla na lang dumating si Congressman Gomez, nag-groundbreaking, walang coordination sa municipal government. Ano ba yan? Ganyan ang style ng mga kongresista, mga DPWH, binabypass ang mga mayor. Sobra na yan. Ano pa? Takoy added that the heads of the Municipal Development Office and the Municipal Engineering Department were absent during the groundbreaking. Ano pa? Former Matag-ob Vice Mayor Bushi Torrevillas posted in his social media page photos of the groundbreaking ceremony for the flood control structure with Gomez in attendance on March 27. Ayun, bago mag-eleksyon nga. March 27, August, ngayon nasira na. Takoy criticized the Department of Public Works and Highways for always bypassing the municipal government when it comes to project in their town. It is high time that the ongoing flood control projects in our district were brought to light. I call on the DPWH for complete transparency and accountability. He also called on DPWH to inform the public who the contractor of the project are. We need a clear timeline for completion, updates on the current status, the total funds allocated, and exactly how much has been spent, because these are being executed without securing the necessary permits from our local government unit. Yan ang pahayag ng mayor. Okay. Ito naman ang response ni Joma. <laughs> Joma, citing Leyte Port District Engineer Peter Soco, said in a message to Rappler that the project was still under construction when it was damaged. Ah, palusot. Hindi pa daw tapos. <laughs> About 25 meters of the 332 meter flood control structure was destroyed due to high water pressure on the backside of the project, adding that a riprap was supposed to be installed there. The congressman said the damage would be repaired at no cost to the government. Oh, ngayon pa, sige, batikusin nyo pa si Mayor Magalong. Wala mang mawawala kay Mayor Magalong. Mas lalo siyang mamahalin ng taong bayan, hindi lang taga Baguio, ah. All over the country, maraming sumusuporta kay Mayor Magalong. Sige, batikusin nyo pa ang mabuting mayor ng Baguio. Ngayon, na-fact check kayo. Ang inyong project, hindi kayo dumaan sa LGU, hindi kayo nag-coordinate. Ngayon, nasira na. O, sana, ayusin ninyo. At bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magagalit. Kung hindi kayo kasama sa mga inaakusan ni Mayor Magalong, di tumahimik na lang kayo. Eh kung nagrereklamo kayo, ay iwan ko na lang. <laughs> Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero.
Salamat kaayo sa na mga kuan tabang sa salamat kaayo.
Og karon mao na ni ang balay ni kuya nga dugay na daw ni nga iyang atop. So dagko na gid kaayo ang bulsot. So mao na ni ang iyang balay sa natagaan namo og yero. So daghan gid kaayo nga buslot.
Dako, salamat kaayo sa kuan.
O karon kuya, pila na ni ka tuig ang imong balay nga ingani na ang itsura?
Pulo na katuig.
Napulo na ka tuig.
Pulo ka tuig.
So buslot na gyud, daghan na gyud og buslot.
Buslot na, pulo na katuig ni. Tagaan mi og sin tungod sa among kapobre yon. Dakong salamat kaayo. So <laughs> din mi. Salamat sa pagtabang sa sin nga nag-antos mi sa kalisod. Nga salamat na lang kaayo karon kay natagaan mi og sin nga hinabang sa napulo na katuig pagpuyo namo. Antos mi sa kalanan. Luoy na kaayo among pamilya.
Pila day ka buok imong anak ya?
Pito, pito.
Pito ang imong anak.
Aw, unom, unom.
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 So
Tulo ka laki, duha ka babae.
So tanan sila ga eskwela ya?
Ang kuan ra kanarang duha.
Ga eskwela.
Ang
O unsa na pod nga grade ya?
Grade 8, grade 4, grade 2. Oh, ang isa kay naminyo naman ang isa.
Sige, salamat kaayo ya.
Salamat kaayo, salamat kaayo. Sa kuan, kalisod kaayo.